Hello guys, kaya samahan niyo ako sa panibago kong araw.
For today's video, nasa school ako.
Ay, doktor siya pero mas pinili niyang maging teacher.
Ay, yung guro naming mabait.
Kaya dapat hanggang sa nag-aaral ka, piliin mo na kung ano yung gusto mo. Mahirap kasing mag-aral at piliin yung kurso ang hindi mo naman gusto. Parang napipilitan ka na lang. Makikita niyo yan sa baba. Aba, yan yung pangarap ko noon. Nung nasa probinsya pa ako, mas cool naman kami doon at may college. Pero dahil nga hindi ko alam kung ako'y makakapasok, kung ako'y makakapag-aral, hindi na natuloy yung pangarap na yon. Alam niyo ba kasi para akong lalaki noon, nagbubuhat ako ng mabibigat na bagay. Yung mga kinopra ng mga buko. Ay, hasta yung mga niyog pala. 40 kilos na mga niyog, binubuhat ko yun para itinda. Pinapasan ko yun sa aking ulo. Sobrang bigat na parang nalulumpo yung aking ulo.
Sabi le
Sabi pa nga sa akin nung namimili, nakakasuhan daw yung aking nanay dahil hinahayaan lang ako magbuhat ng mabibigat na bagay. Pero baliwala lang yun kasi nga kailangan namin ng pera.
ay
Kailangan ko rin ng pera. <laughs> At saka sanay na rin ako magbuhat sa mga bibigat na mga bagay. Alam niyo naman kasi sa probinsya, di ba? Wala namang gas doon. <laughs> Tanging kahoy lang yung panggatong nila doon. Naalala ko pa dati, sama kami dun sa kuya namin para kumuha ng mga kahoy. Abay, napakalayo. Sama ko nun yung mga kapatid ko ring babae. Kanya-kanya kaming pasan ng kahoy para sa aming panggatong. Kasi kung wala kaming panggatong, wala kaming pangsaing. Di rin makakapagsaing pag walang bigas. <laughs> Tapos kapag nag-iigib kami ng tubig, abay pupunta pa kami sa napakalayo para lang makainom kami. Balon lang kinukuhanan namin ng tubig doon. Wala naman kasing mineral doon sa probinsya, hindi gaya dito sa Maynila.
At
Tapos nga mag-igib, kami maglalaro na.
na
Andito na pala ako sa market dahil ako papunta ng aking trabaho. Ang pag-aantay dito ay napakatagal, kaya't laging nagkukulang yung oras sa pagpasok ko. Kaya't naiinis na naman ako. Kahit madami pang pasahero, abay hindi naalis. Kahit wala nang pasahero, hindi pa rin naalis. Kahit ako'y lagi naiinis sa sobrang pag-aantay at napakatagal. Parang gusto ko na lang kunin yung bayad ko at lumipat ng ibang jeep. Dahil nga ako'y nagtitipid.
Mag-aantay na lang ako hanggang sa umalis yung jeep. No choice tayo dahil nakakommute lang. Kaya maaagahan na lang ng mas maaga para hindi gaano malate. Diba? Pero kulang pa rin. <laughs> Hanggang sa muli. Paalam! Ingat!